Hello, uh, isang mapagpalang hapon mga kaprobinsya. Andito tayo ngayon mga kaprobinsya sa kulungan ng baboy. Gumagawa po tayo ng uh, kainan ng mga biik kasi sa susunod na linggo eh, lilipat ko na yan dito. Kaya gumawa tayo ng ano yon, gagawa tayo ng kainan nila na may divider para hindi sila mag uh, susungkalan kapag ano yon or mag-aagawan kapag kumakain na sila. Ito po ang ginagawa ko. Ayan po mga mga kaprobinsya yung ginagawa natin or gagawin natin ano yon, uh, kulungan or kainan ng mga biik po na ililipat natin sa susunod na linggo.
Wow!
Ito po yung mga gagawin natin. Ayan po, may mga hollow blocks na tayo. Ayan, nandito may hollow blocks. Andoon may simento tayo, sampung kilo. Ayan, may mga bakal na tayo. Yung gagawin nating mga divider para sa uh, kainan nila. Ayan, may buhangin na rin po. Ito, buhangin. Ayan, may welding rod din po tayo, welding machine. Ayun, may grinder, pamputol ng mga bakal. Ayan, ayan, extension po natin. Ayan, nag gagawan po natin ito mga kaprobinsya ng ano yun, ng kainan, yung mga baboy o yung mga biik na ililipat natin dito sa susunod na linggo. Kasi magkukuha na po sila. Uh, mag, malapit na sila mag-isang buwan sa susunod na linggo. Isang buwan na sila. Ayan. Ayan, sige po mga idol. Uh, i-update ko po kayo sa uh, paggagawa natin ng ano yun, ng pakainan na may divider sa ating mga biik. Ayan, salamat. Diyan po muna kayo. Putulin ko muna pansamantala. Ayan mga kaprobinsya, ito na po yung ating ginagawa kanina na kakainan ng ating mga biik. Ayan po. Ayan po. Bali ten centimeter po ito. Uh, ten inches, mga ganun. ten inches yung luwag niya. Ayan. Tapos mga four inches yung lalim. Mga four inches ang lalim niya. Pero hindi pa po yan tapos. Lalagyan ko pa po yan ng bakal bukas. Ayan. Para hindi po sila makakapasok dyan pagkakain. Ayan mga idol. Oh.
Ito na po yung mga biik natin. Oh. Ayan po ang ililipat dito, itong apat na biik. Ayan. Ayan. Ayan, malalaki na po sila. Ayan. Ayaw na magpadidi ni Mommy Pig, mga idol, mga kaprobinsya. Ayan o. Gutom na. Nakataob na si Mommy Pig. Kaya magtatlong, magtatatlong linggo na yan ngayong linggo na to, mga idol. Ayan, sige na po mga kaprobinsya, kung nagustuhan niyo po. Uh, eh, continuation pala ito bukas. Ay, hindi pa pala ito tapos mga idol. Papakita ko pa pala sa inyo ang aking ano yan, uh, gagawin bukas. Ayan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, ayan, pasuyo po, pa-subscribe ng aking channel, Kaprobinsya seventy-three Vlog. Ayan, pansamantala ko muna ang puputulin ito mga kaprobinsya. Ayan, salamat. Diyan muna po kayo. Bye-bye po. Ayan mga kaprobinsya, ito na yung ating ginagawang pakainan ng ating mga biik na ililipat dito sa kulungan na to. Ayan na po siya mga kaprobinsya. Ayan na po. Lalagyan pa natin dyan ng divider mga idol, mga kaprobinsya. Ayan o. Lalagyan natin dyan. Ito ang igagawin natin na divider dyan. Bawat, para sa bawat baboy or biik na ililipat yan, may kanya-kanya na silang ano yan, kainan. Para hindi nag-aagawan at hindi nag-aaway-away. Ito pala yung flat bar na gagawin natin dyan. Ayan. Yung pagwiwildingan ng uh, square bar. Ayan po. Ayan. Ayan. Hello po, magandang hapon uli mga kaprobinsya. Andito tayo muli sa ating ginagawang pakainan ng ating mga alagang baboy. Ayan po. Niwi-welding na po natin mga idol, mga kaprobinsya, yung pakainan ng mga biik. Ayan. Ayan po, niwi-welding na natin para hindi sila mag-aagawan pagkakain. Ayan po. May kanya-kanya na silang divider. one, two, three, four, five, six. Bali, anim na baboy ang kasya dito sa kulungan na to. Ayan, sa ginawa nating ano yan, pakainan. Yung anim na baboy kasya sa anim, uh, sa ayun, pakainan na to. Anim na baboy. Hmm.
Ayan, dyan muna kayo mga kaprobinsya, mga idol. Ayan, mawi-welding muli tayo. Ayan. Dyan muna kayo. Ayan. Ayan mga kaprobinsya. Ayan.
Wow!
Ito na po yung ating ginagawang pakainan ng mga biik na ililipat dito sa kulungan na ito. Ayan na ho, nakatapos lang natin sa araw na ito, Sabado, uh, January six, twenty twenty-four. Ayan. Kasi sa susunod na linggo, ililipat na namin dito yung mga biik. Ayan. Ayan sila. Ililap, ililap, ililipat na namin yan dito, yung apat na biik na yan. Ayan. Yan, naglalaro po sila ngayon. Oh. Ayan. Yan po ang ililipat namin dito, yung mga biik na yan, yung apat na yan. Ayan po sila. Hmm.
Ayan, yan po. Ayan, napinturahan na rin natin mga kaprobinsya yung pakainan na may divider. Ayan. Hmm. Ayan mga kaprobinsya, kung nagustuhan nyo po ang aking video, please like and share and comments. At sa mga gusto mo, gusto po magpa-shoutout, ayan, uh, comments lang po kayo para sa next vlog natin ay ma-shoutout ko kayo. At sa mga hindi pa po pala nakapag-follow sa aking page o nakapag-subscribe, ayan, subscribe na po kayo sa aking channel at pindutin niyo po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong video na i-upload. Ayan, libre naman po yan mga kaprobinsya. Wala pong bayad yan. Ayan, tulong nyo na lang po sa akin mga, mga idol, mga ma'am, mga sir at mga kaprobinsya. Ayan, shoutout po pala sa ating mga kababayang O F W na nandyan sa Hong Kong, sa Middle East, lalo na sa Kuwait at sa Saudi. Diyan sa Farwaniya, sa Salmiya, at sa, sa Subhan, Kaitan. Ayan, shoutout sa aking mga kasamahan dyan sa Kaitan, sa pangunguna ni Pierre, Pierre Castillo. Ayan, si Perry Castillo at kay Wendell Sandoval, kay Mang Nick na nandyan sa Subhan. Ayan, Subhan Industrial Area sa Kuwait, at kay Frank. Ayan, siyempre shout out kay Busing, uh, Cesar, uh, ayun, si, si, si Busing. Ano ba, nakalimutan ko apelyido ni Busing. Ayan, basta, ano yon. Shout out na lang sa inyo mga Brad. Ayan, ingat kayo dyan palagi sa Kuwait. Ayan. Salamat, sana nagustuhan niyo po ito. Bye-bye po, ingat at huwag niyo pong kalimutan po muli na mag-subscribe sa aking channel, Kaprobinsya seventy-three Vlog. Salamat, bye-bye.